Mas pinaigting pa ng pamahalaan ang seguridad sa mga pampublikong lugar kung saan isang hotline ang ilulunsad para mas maramdaman umano ng publiko ang proteksyon ng mga pulis lalo na sa mga kalsada. Alamin yan sa report ni Ryan Lesigues.
Para mas matiyak pa ang kaligtasan ng publiko, ipatutupad na ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang Unified nine one one sa ilang lugar sa bansa sa buwan ng Hulyo. Kabilang dito ang Metro Manila, Region seven, Region one at B A R M M. Sa sandaling maipatupad ang nine one one hotline ng D I L G ay kailangan sa limang minuto ay agad makaresponde ang mga pulis. Kinakailangan daw ito upang maiparamdam sa mga tao na ligtas sila sa kalsada sa kabila ng ulat ng P N P na bumababa ang bilang ng krimen.
There are two hundred twenty-five thousand policemen. If done right, kung tignan ng metrics, kung tignan ng heat map, kung saan ang high crime prone areas, kaya yan. With better technology and better data, kaya yan.
Ang ilang motorista at commuter ikinatuwa ang dagdag puwersa ng P N P sa mga kalsada. Anila, iwas disgrasya mula sa masasamang loob kung marami ang bantay sa lansangan.
Pag may mga pulis po sa paligid natin, eh, naiiwasan po or natatakot ng mga masasamang loob gumawa ng ano, ng krimen po. Kaya pabor po ako.
Sus, pabor na pabor. Ay, malayo ka sa taong mababait. Tulad ng mga hold-upper, mga adik, di, para malayo ka dyan, mayroon silang, kaya nga maganda may pulis para may magatulong sa atin. Hindi yung wala, ay pangit, sino ang lapitan mo? Alang lalapit ka dyan sa nagtitinda sa sidewalk, kundi sa pulis.
Kumpiyansa si D I L G Secretary Jonvic Remulla na sa ganitong pinalakas na presensya ng P N P ay mawawala ang takot ng publiko mula sa banta ng mga kriminal.
Ang importante dito, as it goes on, ay makikita natin ang effect downstream sa mga tao. Remember, we cannot measure this in one day. We cannot measure this in one month. It will take maybe three months bago yung mararamdaman natin kung ang tao talaga ay nararamdaman nila na mas matiwasay na sa kanilang lugar.
Umaasa ang kalihim na sa loob lang ng tatlong buwan ay mararamdaman na nila ang epekto ng mga bagong hakbang na ipinatutupad ng P N P. Kabilang dito ang pagpapatupad ng mas maigting at mas malakas na visibility na presensya ng mga pulis sa kalsada, maging ang implementasyon ng Unified nine one one system.
Ang problema kasi, baka akala nyo, one-time Ningas Kugon flash in the pan program lang to. It is a continuing program. So araw-araw ang monitoring nito, monthly ang reporting nito, at ipapresent namin sa inyo. And hopefully, the people will feel na mas safe na ang mga kalye nila.
Makakatuwang ng P N P ang B F P at L G U sa pagpapatupad ng Unified nine one one. Pinangunahan ni Remulla ang sabayang presentasyon ng N C R P O para sa Intensified and Recalibrated Police Visibility Program. Kasabay nito ay isinagawa din ang isang simulation exercise o SIMEX kung saan ipinakita ang mabilis na pagresponde ng mga pulis. Mula dito sa Campo Crame, Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.